Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Comedy Horror Suspense Action Love Story. Alyas Batong Buhay Chapter 3. Ang Bahay-Bahayan. Napasarap ang tulog ni Bato at sa kalagitnaan ng kanyang panaginip, sinabi ni Tonyo sa kanya na simulan na ang kanyang misyon. Biglang naalimpungatan ito at napaisip sa panaginip na iyon, at dahil inaantok pa ay muli itong natulog. Napabalikwas si Bato at tarantang bumangon dahil mataas na ang araw. Mabilis nitong niligpit ang higaan at nagmamadaling tumakbo palabas ng kwarto. Napansin nito ang kanyang tiyang Vicky sa kusina na nagluluto na ng agahan. Diretso na ito sa banyo upang maghilamos, ngunit tila mangiyak-ngiyak ito. At dahil hindi na ito makatiis, tinanong na nito ang tiyahin kung anong oras na. Tugon ng tiyahin ay alas 7 na ng umaga. Nagtaka si Bato kung bakit hindi ata galit ang tiyang Vicky nito sa kanya at tila maganda ang gising nito. Saka napapansin nito ang tiyahin, tila nag-iba ang trato nito sa kanya noong umagang iyon. Kung dati-rati sinisigawan siya nito kapag tulog pa ng ganoong oras, pero noong umagang iyon, pinabayaan lang siyang matulog ng mahimbing.
Tiyang naman, alam niyo, may utos sa akin ang tiyang ngayon. Lagot ako nito mamaya. Bakit hindi niyo man lang ako ginising?
Iyak ito ng iyak dahil natatakot sa galit ng tiyuhin. Nasanay din kasi itong sumisigaw ang kanyang tiyang sa umaga upang siya'y gisingin. Pinaka-alarm clock kung baga.
Sigurado galit si Chong pag-uwi niya. Di ko kasi nasunod ang utos niya eh. Bugbog ako. Ang bugbog sarado ako na to.
Walang tigil itong umiyak sa tabi ng bintana.
Eh, bakit ba kasi di ka gumising ng maaga, ha, Bato?
Natatawang wika ni Vicky habang inaayos ang mga plato. Hindi na sumagot si Bato, bagkus inihanda na niya ang sarili sa galit ng tiyuhin pagdating nito. Malamang bugbog na naman ito. Nakayuko na lang si Bato at sinisisi ang aswang. Kung hindi kasi sa aswang hindi sana siya napuyat. Lumapit si Vicky kay Bato, inakap ito at hinaplos ang ulo. Sinabi nitong wag nang umiyak, nagbilin na lang ito kay Eloy na wag na siyang isama. Gabi pa kasi baka punteryahin siya ng aswang na gumagala doon. Ipinasasabi na lang nito sa asawa na hindi siya pinapunta dahil marami itong iuutos sa kanya.
Oh, siya Bato? Hala, mga unakit, kay damo pa ang aton trabaho on oh. Maglaba pa ak.
Pagyaya ni Vicky sa pamangking umiiyak, kain na raw sila dahil marami pang gagawin o tatrabahuin. Saka maglalaba pa ito sa ilog.
Ah, Bato, total hindi ka naman nakapunta sa sakahan para matuwa naman ang tiyong mando mo, eh punuin mo ang mga lagayan ng tubig sa banyo at sa inumin. Linisan mo na lang ng maigi itong bahay at bakuran kasi ako maglalaba pa para pagdating ni Mando mamaya nakapagsampay na ako.
Mahinahong utos ni Vicky. Pagtango lang ang tugon ng pamangkin na panay ang isip sa gagawin sa kanya ng tiyuhin. Matapos kumain, pumunta na ng ilog si Vicky upang maglaba. Si Bato namay naghugas ng pinggan, naglinis ng bahay, nagwalis sa bakuran at pinuno ang mga lagayan ng tubig. Sa isang dako, kumpulan ang mga nanay na naglalaba sa ilog. Pinag-uusapan nila ang pagkawala ng bangkay ng batang si Tonyo. Umagaw naman sa eksena ang kwento ng isang nanay. Mayroon daw natagpuang bangkay ng bata sa kabilang baryo. Wakwak ang liig at tiyan nito at wala na ring dugo. Aswang ang pinaghihinalaang may gawa noon.
Isa pang nanay ang nagkwento. Isang bahay daw ng buntis ang nilooban din ng aswang sa isang kalapit baryo naman. Tamang-tama namang wala roon ang asawa ng buntis. May trabaho ito sa malayo at iniwan lang mag-isa ang buntis. Nakakaawa nga eh. Dahil ang buntis na iyon, wakwak din ang tiyan nito at wala na ang bata sa kanyang sinapupunan.
Ay naku, nakakatakot naman. Kaya kayo, huwag ninyong paaalisin ng bahay ang mga asawa niyo ha. Kapag sumapit na ang gabi, huwag nang palalabasin ang mga bata. Dahil baka punteriyahin ito ng mga aswang. Kawawa naman.
Sabat naman ng isang matandang babae na naglalaba rin doon. Si Vicky naman ay nakikinig lang sa kanilang kwentuhan at napapailing na lang ito. Samantala, sa tapat ng tindahan ng mama ni Ellen, doon nagtipon-tipon ang mga kalaro nila Bato. Naroon din si Bato at sinimulang kausapin ang lahat ng kalaro at iba pang mga bata na naroon. Maging si Ellen na may paghanga sa kanya na nooy nakaupo malapit kay Bato.
Mga kaks, alam niyo bang nakikita at nakakausap ko si Tonyo?
Bungad nito. Nagtawanan lang ang mga bata maging ang mga matatandang nakarinig ng sinabi niya ay hindi naniniwala bagkus pinagtawanan din ito.
Mga kaks, sabi ni Tonyo, huwag muna daw tayo lalapit at maliligo sa ilog. Pakisabi na rin yan sa iba nating kalaro at iba pang bata. At pakisabi na rin sa mga magulang nila na huwag na isama ang mga anak nila sa ilog.
Patuloy nitong kwento. Tinanong naman ni Ellen si Bato kung bakit ayaw silang papuntahin ni Tonyo sa ilog. Si Ellen ay naniniwala sa mga sinasabi ng kaibigan.
Oh, bata ka. Pinagtatakot mo pa yung mga kalaro mo. <laughs> Saan mo ba nakuha ang kwentong yan, ha? Kay Tonyo? Eh, patay na nga yun, di ba?
Sabat ng isang matanda na humahagalpak ng tawa. Tawanan ng mga matatandang nakatambay sa tindahan. Napatingin si Bato sa matatandang nakatambay malapit sa tindahan. Heto ang mga matatandang pabaya sa mga anak nila. Muli namang binalikan ni Bato ng tingin si Ellen at sinagot ang tanong nito.
Ayon daw kay Tonyo, kukuha pa raw ng ibang bata ang mga engkanto. Iisa-isahin ang mga bata na maliligo sa ilog, kaya mas mabuti nang mag-ingat. Ang mga kaibigan at tropa ni Bato ay naniniwala naman sa mga sinasabi niya. Ngunit ang ibang kapwa bata at kalaro ay hindi naniniwala. Nagtakbuhan pa nga ang mga ito palayo sa kanila habang pinagtatawanan si Bato. Kinalabit ni Ellen si Bato at sinabing hayaan na lang sila kung ayaw nilang maniwala. Basta siya naniniwala daw siya kay Bato. Inayunan naman ito ng iba pa niyang katropa. Basta raw sila naniniwala sila sa mga sinasabi nito.
Pero hindi pwedeng hayaan na lang sila eh. Bilin kasi ni Tonyo, dapat maligtas ang mga bata dito sa atin.
Giit ni Bato na nooy nakatanaw papuntang ilog. Pagkatapos ng kwentuhan, nagtakbuhan na ang mga katropa para maglaro. Tahimik namang naiwan sina Bato at Ellen. Tumayo si Ellen at niyaya si Bato sa loob ng kanilang bahay. Nasa tindahan noon ang tita ni Ellen at nagbabantay. Nasa merkado kasi ang mama ni Ellen at namimili ng paninda. Ang papa naman nito ay nasa munisipyo. Doon ito nagtatrabaho. Pumasok ang dalawa sa kwarto ni Ellen. Humanga si Bato sa ganda ng kwarto nito. Hinawakan naman ni Ellen ang kamay ni Bato at niyaya itong maglaro ng bahay-bahayan. Siya ang nanay, si Bato naman ang tatay. Tumango lang si Bato at naupo ito sa sahig. Nagmamadaling tinungo naman ni Ellen ang pintuan at isinarado ito ng maigi. Agad kinuha ni Ellen ang manika at ibinigay ito kay Bato. Iyon daw ang kunwari nilang anak. At habang nagkakasarapan na sa paglalaro ang dalawa, humiga si Ellen katabi ang manika para kunwaring matutulog na sila. Kasi nga kunwaring gabi na raw. Nasa ilalim ng papag ang dalawa, kaya medyo madilim roon. Si Bato na may pumikit at nagkunwaring natutulog. Nagulat na lang ito nang biglang naramdaman ang mga labi ni Ellen sa kanyang pisngi. Malambot ito at tila basa. Nagtaka naman si Bato sa paghalik nito at tinanong niya ito kung bakit niya ginawa iyon. Nakangiting tugon naman ni Ellen, iyon daw ang ginagawa ng mag-asawa, naghahalikan tapos gagawa na ng baby. Lumabas sa ilalim ng papag si Bato at sinabing ang matatanda lang ang pwedeng gumawa noon. Pero sila bata pa, kaya hindi pa nila pupwede gawin ang mga iyon.
Umirap si Ellen at kita ang pagtatampo nito sa kanyang mukha. Gusto niya raw yung ganon. Kung ayaw ni Bato, wag na lang daw sila maglaro. Dahil sumimangot na si Ellen at nawala na ang masayang ngiti nito kapag kalaro si Bato, kahit ayaw at labag sa loob, napilitan na lang ito dahil ayaw niyang sumama ang loob ng kaibigan sa kanya. Saka halik lang naman iyon, halik na walang malisya at laro lamang. Lumapit si Ellen at yumakap kay Bato. Bumulong ito sa kanya. Nagpasalamat ito na pumayag si Bato na hagkan niya. Pero natawa na lang si Bato nang sabihin ni Ellen na hinigugma siya nito. Tila kasi hindi na laro ang ginagawa nila. Para talaga silang mag-asawa ni Ellen ng mga sandaling iyon. Ginagaya kasi nito ang nakikita nito sa mama at papa niya. Kaya iyon ang ginagawa niya kay Bato sa laro nila. Mga ilang sandali, dumating na ang mama ni Ellen galing palengke. May dala itong pasalubong kay Ellen. At siyempre, damay na si Bato. Nang marinig nila ang boses ng mama ni Ellen, nagmamadaling nagligpit ng mga laruan ang dalawa at mabilis na lumabas ng kwarto upang salubungin ang mama ni Ellen at makain na rin ang dalang pasalubong nito. Habang kumakain, naikwento ni Bato kay Aling Tinay na mama ni Ellen ang sinabi ni Tonyo. Naniwala naman ito dahil gaya ng kwento ni Vicky, nangyari na raw yun noon kaya hindi na sila pinalapit muna sa ilog. Pagkatapos kumain ni Bato ng kakaning pasalubong ng mama ni Ellen, agad itong nagpaalam. Iniisip kasi nitong pauwi na ang tiyahin galing sa paglalaba. Marahan namang lumapit si Ellen kay Bato at bumulong ito na muli daw silang maglaro. Pagtango na lang ang tugon ni Bato. Samantala pag-uwi ni Bato sa bahay, mga ilang sandali ay dumating din ang tiyong Mando nito. Nauna lang si Bato ng kaunti dahil kung nahuli siya, tiyak yari na naman ito sa tiyuhin. Hinanap ni Mando ang asawa pagdating nito. Ayon naman kay Bato, naglalaba sa ilog ang tiyahin. Mahina lang ang tugon nito at nag-aantay pagalitan ng tiyuhin.
May pagkain na ba, Bato? Nakaluto na ba ang tiyang mo?
Muling tanong ni Mando habang nagpapalit ng damit sa banyo.
Oh, opo, mayroon na po, Chong. Paghahain ko ba kayo?
Tanong nito.
Mamaya na lang. Pahinga lang ako saglit. Gisingin mo ako pag uwi ng tiyang mo ha. Utos ni Mando habang papasok sa loob ng kwarto. Tumango si Bato at sinabing iinitin na lang nito ang pagkain. Mga ilang sandali ay dumating naman si Vicky, dala ang mga nilabahan nito. Sinabi ni Bato na nariyan na ang tiyuhin. Gisingin na lang daw ito pagdating niya para sabay na silang kumain. Pumasok si Vicky sa kwarto at ginising ang asawa upang kumain. Naglambing muna si Vicky sa asawang si Mando at bago lumabas, nagkagulo muna ang mga ito sa loob ng kwarto. Maganda pa rin kasi ang pangangatawan ni Mando. Sa edad na 40 ay makikita pa rin ang pagkamatikas nito. Hindi kasi nito pinababayaan ang sarili. Hindi ito palainom ng alak tulad ng tatay ni Bato. Uminom man ito ng alak ay sakto lang na kayang dalhin ng kanyang katawan at ng isipan. Kaya kahit may edad na si Mando ay malakas pa rin ang pangangatawan nito tulad ng kalabaw. Hindi siya maiwan ni Vicky kahit na hindi ito maanakan ni Mando. Mahal na mahal din naman kasi nito ang asawa. Samantala, napansin ni Bato na nasa paligid ang kaibigang si Tonyo at tila pinagmamasdan lang ito. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.